Mai-review-review, hindi ko mai-vlog-vlog to kasi marami na nakapag-share nito, nakapag-review na nito. So, naisip ko na lang mga lodi kung paano siya gamitin sa phone natin, kung paano siya, kung anong phone yung compatible para dito. Kasi mga lodi, yung una kong gamit ito sablay, yung pag-edit ko, hindi pala lahat ng phone ay compatible sa Insta360. Kaya i-share ko sa inyo mga lodi, baka ganun ka din, parehas tayo, panoorin mo to hanggang dulo. At kung ano yung
Lagi mong kasama sa Lodi Moto.
Yon, kamusta mga lodi? Yan o mga lodi, meron lang ako i-share sa inyo mga masayang masaya ako kasi magagamit na natin yung ating nabili last year, yung kung ko, halimaw na camera to mga lodi. Okay? Ito yung mga lodi na nabili natin na ginagamit ng ibang mga vlogger na sabi ko, napakaganda naman ng camera nila, umiikot. Ito mga lodi yun. Insta360 X2. Nabili natin mga lodi sa Robinson Imus sa Photoline na kaya hindi ko rin ito mai-review-review, hindi ko mai-vlog-vlog to kasi marami na nakapag-share nito, nakapag-review na nito. So, naisip ko na lang mga lodi kung paano siya gamitin sa phone natin, kung paano siya, kung anong phone yung compatible para dito. Kasi mga lodi, yung una kong gamit ito sablay, yung pag-edit ko, hindi pala lahat ng phone ay compatible sa Insta360. Kaya i-share ko sa inyo mga lodi, baka ganun ka din, parehas tayo, panoorin mo to hanggang dulo. At kung ano yung mga kinabit natin at biniling mga accessories, papakita ko sa inyo lahat para maging safe yung ating camera. Kasi na, medyo mahal talaga. 24,000, yung X2, yung X3, nasa 28 to 30,000 pesos. Yun ang presyo niya mga lodi. Kaya alagaan natin. Bumili tayo ng mga protector, tempered glass, yung pinaka-housing niya mga lodi. So, i-share ko sa inyo mga lodi. Samahan niyo ako. Shoutout muna kay Lodi CA Ride. Siya nag-share sa akin kung ano compatible na phone yung gagamitin natin dito. Tara, simulan natin. Let's go. So yun mga Lodi, kung mapapansin mo yung ating box ng ating Insta360, wala na siyang plastic, no? Kasi nabuksan ko na ito nung bago siya, no? Kasi sobrang excited ko, nabuksan ko na kagad siya. Ang laman lang naman ng box na to, itong camera na to, siyempre yung Insta360, ayan, na camera, tapos yung kanyang battery na kakabit na siya mga lodi, no? Tapos kasi may kasama siyang manual, ayan. May kasama siyang cable charger at saka yung pouch niya, okay? Yung sleeve niya dito yung pinapasok para di magasgas yung mga lens. Tapos mga lodi, pinakabitan natin mga lodi ito ng mga protector sa lens, saka tempered glass para hindi magasgas yung ating mga lens, yung touchscreen natin. Para kasi siyempre hindi naman to biro yung ganito kamahal na camera, no? Kaliit-liit ito pero napakamahal na camera to. Alagaan natin. Kaya bumili na kagad ako nito. Ayan yung mga binili ko, ipapakita ko sa inyo kung magkano yung presyo niyan, okay? Ito. Nakakabit na siya mga lodi, no? Ayan. Tapos bumili pa tayo ng extra battery, ayan.
Insta360, may kasamang charger na rin. Ayan. Nasa ano ata to? Nasa 1,500 to 1,800 pesos ang bili ko. Okay, bumili rin tayo ng invisible stick na pwede mo siya ano, nakatayo, ayan. Ang presyo nito nasa 1,500 hanggang 1,800 pesos ang presyo niya. Okay, tapos bumili tayo ng silicone sleeve, ayan din. Maganda rin to mga lodi, oh, ayan oh. Nasa 350 pesos, ayan. Okay. Meron na siyang pang cover sa lens, ayan oh. Ang price to mga lodi, no, mabibili siya mga lodi sa Shopee ko lahat na nabili. Ayan. Yung lahat ng to. Type nyo lang Insta360 X2, pang X2 para ano lang, hindi mamali. Kasi pag X2, makikita bilog lang naman yung nakalagay dito eh, sa gitna na bilog. Tapos yung X3, pahaba naman yung touchscreen niya. Ayan. Okay? So, simulan mga lodi kung paano to gamitin sa phone natin at kung anong compatible bang phone ang pwede rito. Tara! Ito na yung ating Insta360 na camera.
Let's go.
Ayan. Okay. Kung mapapansin nyo mga lodi, ito yung pinaka on and off niya. Ayan. Pag binuksan natin ito mga lodi, magkukulay blue dito. Yun, kasi naka-on na yun. Tapos meron siyang apat na mic na nasa gilid niya. Ayan. Tapos, pag ito nilubog niyo sa tubig hanggang 32.8 feet. Ayan yung lalim niya. Buksan natin para makita niya. Pindutin lang natin. Yan, nakulay blue na siya. Ayan, lalabas Insta360. Ayan. Tapos pipili tayo mga lodi ng resolution. Pagka medyo mataas yung spec ng phone nyo, naka-iPhone kayo, pwede nyo gamitin yung pinakamataas. Meron dito kasing 5.7K captured. Ayan. Tapos meron dito 4K, meron 3K. Ang ginagawa mga lodi, 3K lang muna gamitin natin para kayang-kaya ng ating phone. Yan, 3K lang yung ating resolution. So tara mga lodi, i-connect natin sa ating phone para makita nyo. Nakapag-vlog na ako eh, para makita nyo kung paano siya ini-edit. Samahan nyo ako, tara.
Lodi naman, ito yung A94 na Oppo ko. Ayan, kung yung likod, oh, di ba? Apat yung camera niya. Lodi yung A94 ko, pakita ko sa specs ha. Ayan, about device. Ayan, kung mapapansin nyo mga lodi, ano. Yan, yung processor niya, octa-core lang. Ayan, walang nakalagay na kung Snapdragon. Ayan. Ayan. Kaya hindi ako, pag dito ako nag-edit, hindi siya compatible sa ating Insta360. So, ayan mga lodi, pakita ko sa inyo edit dito, saka yung edit dito sa aking mas mataas ang processor. Tara. Lodi yung ating Oppo, ayan o, Oppo A94 mga lodi, ano. Ayan, ito yung para makita nyo magkaiba. Ngayon mga lodi, ko connect natin to. Ayan, para makita nyo. Ayan mga lodi, connect na. Ayan. Tayo nyo, mag-edit tayo dito mga lodi para makita yung difference yung dalawa. Ito yung medyo mababa yung spec niya phone. Ayan. Ito mga lodi, edit natin to. Ayan. Makikita nyo. Ayan. Edit natin. Ayan.
Ayan mga lodi, ayan. Edit lang natin. Ayan, export na natin muna. Para makita niyo yung difference. Punta tayo sa custom para yan, 1080 natin ha. Parehas lang naman, ayan. Para makita ninyo. Tapos na. Para makita nyo, hindi difference yung dalawa. Yung mataas yung spec, no? Saka yung mababa. A94. Ayan, tingnan natin. Tingnan natin. I-play natin yan. Ito. Ayan, mga lodi, ah. Di ba napansin nyo? Ayan, no? Naglalag siya. Ayan, no? Di ba? Hindi siya maganda. Ayan, ah. Mababa kasi specs nito, eh. Ayan. Ayan, mga lodi, di ba? Nakita nyo difference, no? Lagay natin sa 720. Tingnan natin, ah. Kung kaya. Lagay natin sa 720 naman. Ayan, mga lodi, ah. Nilagay ko 720, ah. Tingnan natin, ah. Export natin. Lodi, matapos na. Sinet natin sa 720, ah. Tingnan natin kung maganda. Ayan, mga lodi. Hanapin natin. Play natin. Ayan. Tingnan natin kung ganun pa rin mga lodi. Kahit 720 na, binaba ko na yung resolution niya, oh. Talaga hindi kaya ng phone na to. Ayan mga lodi. Kaya pag gagamit kayo ng Insta 360, gamitin niyo na yung ano, yung mataas yung spec talaga. Spec ng phone, yung processor. Snapdragon, yung isa sa maganda. Ayan.
Eto mga lodi yung compatible na device na para magamit yung Insta 360 nyo. Ayan. Kung naka-Android ka, dapat ang device mo Android 7.0 or above. Ayan. Tapos kung naka-iPhone ka naman, iOS 11.0 or above. Ayan. Kung mapansin nyo, wala kayong makikitang Oppo dyan. Ha? Pero yung ating Oppo na Reno 7, ayan, meron siyang Snapdragon na processor. Kaya pwede siya mga lodi. Papakita ko sa inyo yung, at itong ating Reno 7 na Snapdragon yung processor. Ayan. Pakita ko difference mga lodi. Ha. Etong phone mga lodi, yung Oppo Reno 7. Ito. Ito yung Insta 360. Diyan tayo nag-e-edit ng ating sa ating Insta 360. Yan. Kasi ito yung compatible dito. Okay. Medyo mas mataas ang resolution nito kumpara dun sa hawak ko ngayon. Okay. Tama yung likod niya. Ayan, yung likod ng camera natin na Reno 7. Yan yung ating ano, pwede sa ating Insta 360. I-connect natin. Ayan. Yung aking Reno 7, yung pinaka-device niya.
Ayan, hanapin natin yung about device. Ayan, kung mapapansin nyo mga Lodi, nandito yung processor niya, Snapdragon. Ayan. Kaya ito yung ginagamit ko sa aking Insta 360 pang edit ko. Mas kaya niya kaysa dito sa hawak kong A94. Mas medyo mababa specs nito mga Lodi, no? Kaya kung mas mataas pa yung specs mo dito, mas maganda. Yung sabi ko sa inyo, yung Android 7.0. Ayan mga Lodi, no? So ipakita ko sa inyo yung aking
Itong ating Insta360, ko-connect lang natin sa ating phone. Ito yung ating Reno 7. Ko-connect lang natin. Okay, dapat bukas yung ano mo, yung iyong Bluetooth. Ayan. Connect natin. Nakakonect na siya. Ito yung nakuha natin vlog. Edit natin. Ayan, kung mapapansin nyo. Ayan. Ayan. Pag-edit lang mga Lodi, harap nyo lang. Tapos, click ka ng isa dito. Ayan. Ganun lang ng mga Lodi kadali. Oh. Ikot lang. Ikot. Lagay ka isa. Ayan. Ganun lang kadali. Harap mo lang. Lagay ka ulit isa. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Papakita ko yung isa pa. Tapos, ayan. Oh, siguro okay na muna yan. Tapos, export natin. Ayan. Pili natin mga Lodi dito yung ano. 1080 lang pwede na. Pero mga ibang phone, kahit lagay mo sa 720, hindi pa rin ano, naglalag pa rin. Ito na lang mga Lodi. Export natin. Ayan. Para makita nyo lang.
ito mga Lodi, matatapos exporting natin. Ayan, lapit na. Pakita ko sa inyo. So yun mga Lodi, tapos na, no? Open natin para makita nyo. Tara, play natin. So yun mga Lodi, no, hindi siya naglalag. Ayan, ayan, no? Dire-diretso lang mga Lodi. Ayan. Mapapansin nyo, hindi siya naglalag. Ayan. Ito yung Reno 7 na Snapdragon. Ayan, no? Simpleng edit lang yung mga Lodi, pinapakita ko sa inyo. Ayan, no? Diba, hindi siya naglalag. Ganda, oh. Taas pa doon yung resolution. So yun mga Lodi, no, hanggang dito na lang yung ating vlog para sa ating Insta 360. Alam niyo na kung anong compatible na phone dito. Siyempre, mas mataas na spec mga Lodi. Mapa-Android man yan o iOS na gamit nyo. Kahit anong brand na phone, basta mataas na spec mga Lodi. Mas kayang basahin ng phone nyo yung Insta360. Ayan. Nawa ay nakatulong mga Lodi sa inyo. Kung nakatulong to mga Lodi, siyempre, please like and share and subscribe na rin po sa ating YouTube channel, Lodi Moto TV. And pa-click na rin po notification bell para lagi tayong updated sa ating mga susunod na video. Si Lodi Moto po, ride safe always mga Lodi. Insta 360 na malakas. Peace out!
Lodi Moto, heto at nandito na. Lodi Moto, lagi mong kasama sa Lodi Moto, tutulong sa kapwa niya. Halina at sumama dito palagi.
Kinabida ka, Lodi Moto, heto at nandito na.